Hindi ka kakasya yan, dito mo padaanin.
Hindi ka kakasya. Ito, lusod mo nga sa akin. Oh! Binababa mo ko dito, binabalik mo yun.
Oy, ayun yung hito oh. Oy, yung hito, boy.
Ay, hito, ay, hito.
Guys, ito ang ating mga huli. Dami.
Dami oh.
So yun, magandang tanghali mga idol. Mamaya nga palang hapon eh, ano, mag night fishing kami nila Kuya North. So sana makarami. Yan, shout out kay Kuya North TV, shout out sa iyo. Yan, tsaka paki-support sa kanyang channel sa YouTube at tsaka Facebook page mga idol. Pa-support doon kay ano, kay Marinel Vlog at tsaka kay Mayot Adventure yan. Sa mga tropa nating vlogger dyan sa Laguna. So mamayang gabi. Sana ay makarami tayo. Update ko lang kayo mamayang gabi mga idol.
Mga idol, nakapa na tayo. Lapad oh.
Okay na to, okay na to.
Saan pare? Ay, nakadali si Kuya North Dalag oh. Dalag si Kuya North TV oh.
Ayun, kuya, ang laki oh, ayun.
Saan?
Ito.
Ay, ito. Ayun, nakadali si paring Clifford oh. Ay, wala. Nasaan na? Tara, tara, tara. Atras, mga bata, alis dyan. Yee. Nga ba? Parang African no? Ay, pagkagaya ng madadali. African nga. Ang laki mga idol oh. African, sabi na yung African yung una kong nakita eh. Dibo pare. African nga, lalaki. Oh. Ang yan.
Nalugi. Rin bata.
<laughs> Shout out sa parang bata oh.
Alam na.
Alam na this. Oh.
Sa panggabi ako pan.
Sakit sa ito. Akin ito, akin.
1,
2, 3. Ay, tang! Wala nga yan, bobo.
Lalaro na kayo.
Ayun oh. Oh. Ayos.
Ang lalapat pala oh. Tutok mo dito.
Kuya North nagwagi, nasa isa. Nasa isa. Nandito lang yun.
Akala ko maliliit. Ay, idol mo noy. Sayang, wala ka.
Masaya, masaya.
Hindi ka ba?
Oh, bigat, isang bigat lang. So guys, nakadali. Laki oh.
Laki guys, oh, nagapang oh. <laughs> Putige.
Tunto.
Sayang yan.
Wala man tubig oh.
Ibuka mo yung lagayan.
Oh, ito na kay Martilo.
Sige, tulak mo. Sige, tulak mo.
Ah!
Sige, tulak, tulak. Sige, tulak.
Pasok! Patay yan.
Sige, tulak mo.
Ay! Kung malaki. Ay, kamera!
Ayun, dito, malaki.
Oo, hindi, maganda tama.
African? Isidin mo. Laki, laki na dali pa rin Clever. Tibo, tibo.
Tara kayo.
Tagalog, African. Tagalog.
Naglabasan eh. Galing to kay Nord. Parang pumataas eh. Diba, diba? Tibo pa to, may tibo din yan.
Dapat tinanggal mo muna kuya.
Lalaki oh. Mga idol.
Hindi ka kakasya yan, dito mo padaan.
Hindi ka kasya. Ito, lusod mo nga sa akin. Oh! Mama ko dito, binabalik mo yun.
Oy, ayun yung hito oh. Oy, yung hito, boy.
Ay, hito, ay, hito.
Guys, ito ang ating mga huli. Dami.
Dami oh.